Humingi ako ng kaunting pamain din sa mga nag-harvest at saka syempre may pangkain. Di joke lang, binili ni Papa yung sugpo na yan. Tapos ito na nga rin pala yung request ng iba doon sa aking naging interview.
Ano po pangalan ng isda?
Baka bawal-bawal po yun dito.
<laughs>
So yun na nga, for today's video ay mag-harvest nga pala ngayon ng palaisdaan doon ulit sa tita ko. Yung lagi ko na ibibideo kapag nag-harvest, doon kasi ay maraming palaisdaan. Kumbaga marami yung pitak ng palaisdaan doon na binabantayan nila. Kasama nga rin pala namin yung dalawa namin tuta na si Brownie at saka si Panda. Kasi lahat kami ay pupunta doon. Pati si Mama kasi tutulong si Mama sa pagluluto ng mga ipapakain doon sa mga nag-harvest. Tapos ako naman, syempre wala naman ako maiaambag doon sa mga nag-harvest. Makikigulo lang ako at syempre manghihingi din ako ng hipon na pamain sa pangahapin. Yes po, pamain ang hihingiin ko, hindi pangain. Pero pwede rin naman kung bibigyan nila ng pangkain. Hey iya, garapal talaga ay. Hindi, mababait naman kasi ang may-ari ng mga palaisdaan dito sa amin. At saka yun naman ay hindi nila hinulog sa palaisdaan, kusa lang yung nagkaroon ng hipon. Eh hindi naman ako manghihingi ng mga hinulog talaga nila doon sa palaisdaan. Ay grabe naman kapag hingiin mo yun, ano ka, chicks? Umuna na nga pala kami kay mama at gawa na excited nga itong dalawa kong kasama. Si Johan nga pala ang taga-video ko ngayon. At sabi ko nga ay, i-video mo ako Johan at abilhan ko kayo ni Yasin ng ice cream. Abay kabilis naman at nag-video nga agad. Alas 3 na nga pala ngayon ng hapon at talagang gagabihin ang pag-harvest nila ng palaisdaan kasi nga ay ganitong oras kasi ang low tide. Ang pag-harvest kasi ng palaisdaan dito ay binabase nila sa low tide kasi nga hindi sila gumagamit ng water pump, hindi nga tulad sa mga ibang palaisdaan. Basta buksan lang nila itong paminto. Yan yung ginagamit nila kapag sila nagpapahibas ng palaisdaan. Kasi ang mga palaisdaan naman dito ay tabing ilog at tabing dagat. Kaya kapag nag low tide ay mas mabilis makakalabas yung tubig. Nga pala sa mga naghahanap kung saan daw ba mapapanood yung aking interview nung nakaraan. Sabi po kasi nung staff, wala pa daw ulit silang multimedia team na mag-aasikaso ng pagka-end daw ng live stream nila. Pero may record naman po ako at ibabahagi ko yung kaunting video sa inyo kasi hindi naman pwedeng lahat at gawa na niya nung haba.
Siya po isang lifestyle vlogger, taga Quezon Province po siya. Ang kanyang content ay yung mga iba't ibang mga lamang tubig. Lamang tubig, mga fish, o, di ba? Mga iba't ibang klase ng mga nakikita po niya sa paligid. Nga po bang mga klase ng mga isda po yan? Ako si Miss Angelica Nanoy, kukwentahan po tayo. Miss Angelica, hello! Happy Sunday!
Hello po, magandang umaga po sa inyo.
Okay, nag-umpisa maging vlogger?
Ngayon po. Ito lang pong February 2023.
Aba, isang taon mahigit ka pa lang po pala dito sa pagiging vlogger and content creator. Dito po sa amin sa Metro Manila, pag na kumuha ka ng pagkain na libre, kulong ka. <laughs> Nagnakaw ka na pag gano'n. Eh di, dyan po ba sa Quezon Province, paano po ba? Paano nga po ba kami makakatipid po dyan sa pagkain? Ano po bang pwedeng gawin?
Andito po kasi sa amin, libre naman po ang mga lamang dagat. Kumbaga, ikaw lang mangunguha.
Ah,
Po kasi seasonal lang din po yung mga nahuhuli kong mga seafoods dito. Tulad po ng mga octopus, seasonal lang din po sila.
Opo. Octopus? Meron kayo nakikita sa kahit mababaw?
Pag nag-low tide po, kasi bumababaw po yung batuhan, ayun, ano po kami, hibasan po ang tawag sa amin.
Ah.
Yung pupunta po kami sa batuhan, tapos manguha kami ng mga lamang dagat.
Ang sarap naman pumunta dyan sa lugar ninyo. Saan po kayo banda sa Quezon Province in particular?
Macalelon, Quezon po, ma'am.
Gano'ng kalayo yun sa Lucena? Lucena lang alam ko sa Quezon Province eh.
Pit lang po, isang oras lang po ang biyahe.
Pero sa lahat po ng mga pupunta sa Quezon Province, eh gusto ko pong malaman bakit po magandang puntahan ang lugar ninyo. Ano po ba ang meron po dyan bukod sa mga kakaiba po natin mga fishes po dyan sa lugar ninyo, ma'am?
May tinatawag po kami ditong Bye Bye Beach. Dito po ay libre lang.
Oh. Bye-bye beach. I like that. Kapag gusto ko mag-bye-bye sa stress, dyan ako sa beach na yan pupunta.
Yes.
Ha? Magba-bye-bye beach ako. Eh, Miss Angelica, yung puffer fish, hindi po ba delikado po iyon sa tao? Di ba, isn't it poisonous?
Dalawang klase po kasi yun, ma'am. Meron po talagang may lason.
Oh.
Yung wala pong tinik, yun po ay may lason. Tapos yung mga kinukuha po namin na mahaba po ang tinik, wala pong lason yun.
Ah, ang galing lang kasi po I asked this question kasi napaka-knowledgeable mo. Alam mo paano mo sila gawin o paano mo sila hawakan o paano, anong gagawin mong kumbaga movement kapag nakapaligid ka sa kanila. Ito na mga content mo, ano yung pinakabumenta sa mga tao? Yung masasabi mo talaga na super nag-trending ka?
Ang yun po, yung pinakita niyo po kanina, yung pong nakahuli ng isda doon po sa panghuli ng alimango.
Ah, ano sabi ng mga tao doon? Kasi kahit ako nagulat din, pang alimango pala siya eh. So, kumusta ang response sa mga tao doon? Ano mga mensahe usually natanggap mo?
Ang iba po ano, kasi na ano lang siguro sila <laughs> kasi sa pangalan po ng isda. Medyo kakaiba po.
Ay, teka lang, teka lang. Ano ba pangalan ng isda?
Bawal-bawal po yun dito eh.
<laughs> Ah, nako, i-message mo sa akin yan. Baka nag-trending siya sa... <laughs> Ano ko, mga tao talaga, no? Kumusta naman po ang buhay ng pagiging content creator? Sapat naman po ba kahit papano ngayon maitawid ang ilan sa mga pangailangan niyo, Miss Angelica?
Sinasahod ko po sa ngayon ay para natutumbasan naman po yung ganun din sa sinasahod ko sa syudad. Kumbaga para pong mas pinili ko dito kasi dito po ay nag-enjoy ako, hindi ako nagkakasakit.
Mm-mm.
Tapos yung kinikita ko, same lang din naman po dun sa syudad, kaya dito na lang po ako. Tapos kasama ko pa yung pamilya ko.
Oo, tsaka, yun, I was about to say that. Tsaka kasama mo ang pamilya mo. Iyan yung bagay po na priceless po para sa ating lahat, eh, no? Ano po Hirap ang buhay ng mga mangingisda. Kumbaga parang mabigyan lang po ng idea po ating mga kababayan, no? Bakit po dapat pahalagahan, respetuhin po natin ang ating mga kababayan mangingisda? Gaano po kahirap?
Actually po, sobrang hirap kasi po pag ano po kami, pag pupunta po kami sa dagat, minsan po naabutan kami ng habagat, lumalakas po, naabutan kami ng kulog, kidlat.
Oo.
Tapos ano pa po, minsan wala kaming nahuhuli, lugi pa kami sa gasolina, ganun po.
Opo, medyo.
Tapos puyat pa po. Sobrang puyat. Pumupunta sa dagat kapag low tide.
Opo.
Kaso po minsan ay pabago-bago din po ang ano, low tide. Minsan po hating gabi. So wala po kaming choice, pupunta po kami ng hating gabi sa dagat. Aabutin na po kami minsan doon.
Grabe.
Magdamag po.
Grabe hating gabi. Grabe po respeto ko sa lahat ng mga mangingisdang nakikinig po ngayon. Hindi biro ha. Ang aga ng gising po ninyo.
Tiin yung family ko po. Nanoy family po, tsaka Nunez family, tsaka Villasanta family, Lupranco family. At saka gusto ko rin pong batiin lahat ng tao dito sa bayan ng Macalelon, Quezon po. Po sa mga followers ko, salamat po sa suporta niyo sa akin. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, ay wala po ako dito.
So yun na nga guys, 15 minutes nga pala yung interview sa akin. Kaso nga lang iba kong mga sagot doon ay ewan pa baga kung ano lang ang aking nasabi. At saka yung mga gusto kong sabihin hindi ko tuloy nasabi. Medyo nahihiya kasi ako. Nahihiya pa ako sa lagay na yun. Halos hindi makasingit yung nag-interview sa akin. Tinatanong nga niya pala sa akin kung ano daw baga ang pwedeng i-advise sa mga nagsisimula pa lang mag-vlog na katulad kong content. Yung sagot ko kasi doon ay ewan ko baga kung saan napadpad. Hindi, medyo nakakahiya rin kasi magbigay ng advice kasi nga hindi naman ako ganun kasikat at saka bago pa lang din naman ako. Pero yung masasabi ko sa mga nagsisimula pa lang, sipag at tiyaga lang talagang kailangan sa mga ganitong pagbablog. At saka syempre dapat ay masaya tayo sa ginagawa natin. At saka sa ganitong klase ng content ay dapat magpakatotoo ka lang sa sarili mo para hindi ka masyadong mahirapan. At syempre dalangin sa taas. So yun na nga, mabalik tayo. Gaya nga ng sinabi ko kanina na talagang aabutin ng gabi sa pag-harvest ng palaisdaan. Ayan nga at inabot na nga sila ng gabi ay hindi pa sila nakalusok sa palaisdaan kasi nga malalim pa yung tubig. At inaabangan nga lang nila yung mga hipon at sugpo doon sa paminto, sa inaagusan ng tubig na madadala at mapupunta roon sa lambat. At ang harvestin nga lang pala nila dito sa palaisdaan ay sugpo, pero may mga hipon nga rin sila nakukuha. Pero syempre yan ay kasama na rin sa kikitain na may-ari ng palaisdaan. At syempre hindi yan yung hihingiin ko at gawa ng yan lalaki niyaan. Eh baka yung isda pa ang matakot sa pamain niyan. At saka mahal din naman ang kilo niyaan. Abay mahiya-hiya ka namang manghingi. So bale ito na nga pala yung mga nahuli nilang sugpo. Maliliit nga lang pala pero hindi ko alam bakit hinarvest agad nila yan. Tapos ito nga pala mga maliliit na isda ay gangat nga pala yan. Akala ko nga nung una ay dalo-dalo o yung bagang parang gamya na maliliit. Kung tatanungin nyo naman po kung ano baga yung gangat, yung gangat ay yung laging katropa ng mga patlay. At yung patlay naman ay yung bagang mahahaba ang katawan na kapag dinuraan mo ay talaga nalapit sa iyo. Kapag nga pala may mga nakukuha si Kuya Oliver, Oliver ba ang pangalan nito or Yuri? Magkamukha kasi sila magkapatid. O bahala na kayo mamili doon. Ibinibigay nga pala niya sa akin yung mga nakukuha niyang maliliit na hipon. At ito nga yung magandang pamain. Nagdala na nga rin pala ako syempre ng buhayan para naman ay buhay yung hipon na ipapain ko. At gawa ng pangit kasi ang pamain ay patay. Tapos pang-asar nga itong pinsan ko at nakakuha nga daw siya ng katang at inihaw nga daw niya. Yung pala tangkuhong laang. Akala ko talaga ay katang nga yung inihaw niya at lumapit nga ako at mahingi sana ako. Kaso nga lang ay balat laang pala ng katang pang-asar.
Tapos pang-asar nga din pala itong isa kong pinsan at ang sabi ko nga di ba maliliit na hipon lang yung hihingiin ko. Abay binigay naman sa akin ay balaw. Alas 11 na nga pala ngayon ng gabi at para nakaramdam nga ng gutom aring aking kapatid at napag-interesan aring hipon, akainin daw niya ng hilaw.
Dapat may emosyon. Yung napikit-pikit.
Napikit-pikit daw.
Yan!
Tapos din nga sa kabilang banda kila Papa ay parang nainip na nga rin sila kakahintay ng hibas. Kaya na may napagdiskitahan nga nila na magkilaw daw ng hipon. Nagtatawanan nga pala sila at parang nga daw nilalamig yung hipon at gawa na nagkakikisi-kisi din sa mangkok. Nung tinanggalan daw nila ng balat, ay ikaw ba naman tanggalan ng balat tapos ilagay sa suka? Hala daw. Ayos tong trip nila ay oh, fresh na fresh. Gumagalaw-galaw pa at pinangunahan na nga pala ni Katuto. At nakidalot-dot na nga rin pala si Jeff. Jeff, kasali ka ba dyan, Jeff? Parang hindi naman.
Umumula.
New. <laughs> Sa totoo lang, hindi pa nga pala ako nakapag-try ng ganitong kinilaw na hipon, kaya naman iasubukan ko rin kung ano baga lasa. So yun, medyo malansa pero hindi naman sobra. Sakto lang. Akaunti naman pati ang suka na nilagay nila. Mas marami pa ay hipon. Nga pala yung mga kasama ko dyan na nag-harvest, ayan pala yung mga pinsanin ko, tito ko, si papa at saka yung mga kapatid ko. Halos kamag-anak ko sila lahat. So yun na nga, talagang hindi nahibasan yung palaisdaan kaya naman ipinagpabukas na nga lang nila yung pag-harvest. At hindi na nga pala ako sumama kasi sabi ko magluluto na lang ako din sa aking kubo. Ang balak ko nga palang lutuin ngayon ay sugpo at mag-iihaw na lang din ako ng bangus. Kaso nga aba, yung iihawin kong bangus ay nawala na din sa freezer. Abay magaling na iluto na ata ng mga kasama ko din sa bahay. Nga pala itong balak kong lutuin sugpo at saka yung bangus sana, ito hindi ko hinupot doon sa nag-harvest ha, at gawa ng ito'y matagal na dito sa rep. Ito yung mga nakaraan pa nilang harvest. Bumili kasi si Papa ng sugpo nung nakaraang harvest at may pinagbigyan nga siya, humingi ako ng 6 na piraso at yun nga sana ang balak kong lutuin nung nakaraan kong vlog. Kaso nga lang may mga nahuli naman si Johan na pang-ulam. At dahil nga kukunti lang yung maluluto kong sugpo, kaya na may kumuha na nga rin ako doon sa aking mga pamain. Pinili ko lang yung malaki-laki para maidagdag ko rin sa aking uulamin ngayon. O diba, sabi ko sa inyo ay kunwari lang pamain pero pangain talaga yun. Nga pala ang naisip kong luto ngayon ay adobo na lang at kikitsapan ko na lang tapos tatamisan. Tapos nakakatuwa nga itong iniluluto ko at abay nagtatalunan. Ito talaga yung maganda dito sa probinsya ay ano, gawa ng laging fresh ang mga pagkain. Maliban na lang doon sa nagaluto. Nga pala doon sa pag-harvest nila Papa kagabi ay wala nga pala silang ibang nakuhang isda. Kaya naman ito na nga lang ang naluto ko ngayon. Buti na lang talaga at may tinabi akong sugpo. Bali nakahuli nga pala ako dito ng talakitok. Yan nga pala yung hipon na tumalsik doon sa akin niluluto. Ipinain ko na lang at hinapin. O di ba huli agad. Napakasibad ngayon ng isda. Ang gandang manghapin kaso kailangan kong tapusin itong vlog na ito. Next time na lang ulit ako manghahapin. Uunahin ko munang matapos itong aking vlog ngayon. Ay kahit nga rin pagbo-voice over ko ay alas 6 na ng hapon ay nandini pa ako sa tabing dagat at nag-voice over. Kailangan ko talagang matapos to. So yun na nga guys, kain po tayo.